That frog. Frog. Sige pa.
Lalim yung tubig dito eh.
Bye-bye natin yung mga tubig. Sapa.
Doon oh, punta ka doon banda.
Ganito. Ay, hindi pa masyado naman sa loob.
Ganito ma, dapat pa ganito.
Sige pa. Sige lang.
Ganyan?
Sige lang, ano mo.
Sige na, sige na.
Sige.
Saan?
Sige na. Acting. Light camera action.
Ganyan ah. Basa na yung dress. Kaya mo na. Yung maganda sana oh. Paano ba tumawid doon?
Huwag ka nang mag-bisyo-bisyo.
Doon oh.
Huwag na, malalim na daw doon.
Papuntahan naman natin yung mga bata doon sa may dulo. Nag-i-enjoy ang mga chikiting dito sa Batis. Ayan. So, dito na yung mga batang chikiting.
Eh, bilis dyan, madulas dyan. Wala na pala, wala na. Hindi yan. Wala na.
Basa na ang buhok ba?
Tatay. Sino? Tatay! Tatay! Tatay!
Gusto kong maligo.
Tatay! Nana! Tatay!
Eh, Ben, madulas dyan.
Tatay! Kumana tayo!
Patay na nga yan. Dini, dini kayo, dini. Dini.
Alam ko naman.
Ito doon, baka madulas.
Nalabog tatay man!
Mag-hi guys kayo. Hi guys. Ah, frog. It's a frog.
Aba. Bak!
Oh, frog, frog.
What's that? What's that? What's that daw?
Yun.
What's that?
Hindi oh.
Baby!
It's a...
Ano yan?
Bak!
What's that? Frog.
Bak!
Frog. Yo.
Mag-hello guys ka muna. Heaven, madulas dyan.
Hello guys. Same heaven, hello.
Ah?
Welcome to my channel.
Ah? Ayaw.
Madulas dyan. Doon ka lang. Sa buhangin. Patay na yan, Dylan. Nag-urog ng palaka mo.
Tatay on the box!
Patay na nga ang frog.
I'm gonna put that.
Doon, mas maganda doon kasi doon. Hindi liligo. Oo, pag naligo ka, di ka basa.
Tara na.
Ng agos. Chinelas na. Pwede tayo pumasok ng Tingnan mo, basa. <laughs> Basa na! Si Dylan nga wala na, kubo na.
Dito na po nagtatapos ang ating river, ano tawag dito? Adventure.
Anong river?
Hindi pala river to, ang tawag dito, Batis. Batis Adventure. Sa Tuwi, Balayan.
Oh, where's your slipper?
At Tuwi, Batangas.
Nakalimutan ko nag-English.
Babalik na kami sa aming lugar.
Sa sobrang enjoy, nakalimutan ko pala yung kasama.
Balik na ulit kami after 20 minutes na lakaran.
Let's go na. Let's go na.
Babalik na kami sa aming location.
Yeah, we're going home na.
We're going home.
You're going home? Yes. Tingnan mo muna, magagalit ka na sa akin.
Ang pangit! Ganyan talaga. O, tingnan mo. Oh, ang ganda.